Si Carlos Alvarez ang isa sa mga tinututukan na ngayon sa training camp ng Team Lakay matapos umalis ang ilang mga dating miyembro. Si Carlos Alvarez ay kilala sa tawag na Limitless. Nakapagtala ng tatlong panalo at wala pa siyang naging talo. Ang lahat ng kanyang naitalang laban ay sa ilalim ng One Championship. Sa taong ito, nagkaroon na siya agad ng tatlong laban sa loob lamang ng 5 buwan. Sa kanyang unang laban noong nakaraang buwan ng Abril ay nakalaban niya si Reza Abbasi ng Iran. Nagpakitang gilas na agad siya sa pamamagitan ng isang round 2 technical knockout. Sa kanyang pangalawang laban noong buwan ng Hulyo ay sinundan ng isa pang panalo kontra sa isa pang Iranian na si Sadegh Ghasemi. Tinapos niya ang laban sa pamamagitan ng Darce choke submission sa round 2. Ika-6 ng Oktubre, nagpatuloy ang pagiging finisher ni Carlos Alvarez sa kanyang pangatlong laban. Nakaharap naman niya ang pambato ng bansang Thailand na si Title Chai. Inumpisahan ni Chai ang laban sa isang leg kick ngunit agad na nag-attempt ng takedown si Carlos. Naging matagumpay ang kanyang takedown at sinikap agad ng Thai na muling tumayo. Subalit mabilis na nakuha ni Alvarez ang kanyang leeg. At natapos ang laban sa isang anaconda choke submission sa loob lamang ng 57 segundo. Isang napakagandang panalo para sa Team Lakay. Binabati ka namin sa iyong tagumpay at sa buong team. Hanggang dito muna tayo at kita-kita ulit tayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!